Hello mga Mars! For today's video ay nandito ako sa aso ko na naman at binigyan ko yung aso ko ng pagkain. Ayan, aso ko. At maulan dito. At may ipapakita pala ako sa inyo. Diba sa last na vlog ko na yung aso ko nilagay ko doon sa kabilang bahay. Tapos paalam ako sa kabilang bahay na sabi ko, syempre malaki naman yung lupa nila. Sabi ko, taniman ko na lang kasi doon naman nakalagay yung aso ko. At syempre, pinayagan naman nila ako. At ayun na pala yung mga, mga gulay, ipapakita ko sa inyo. Yung mga gulay, ito yung kangkong. Ayan yung mga kangkong, tapos ayun yung mga okra. Ayan yung mga okra. Tapos kamote kahoy, ayan. At ito, pwede ito, ano, lutuin mga gulay. Ayan. Tapos, ito, nagpatubo ako ng okra. Tapos, pag hindi na maulan, ay kukuhain ko to, tapos i-ano ko sa lupa. Dito ko na lang muna sa kaang patubo. Patubo. Ayan. Okra to. Tapos ito, ano, sili. Sili din yan. Ipapaano ko to, hiwalay ko to. Kung may oras ako. Ayan, ito. Pinatubo ko yan. Nilalagyan ko ng mga, ano, ng eggs. Balat kasi ito parang, ano, mga, maganda kasi kung lagyan mo na nga ito para mataba yung mga gulay mo. Pero isipirit ko rin yan. Yan yung mga pinatubo ko. Tapos ito, ayan. Tapos ito pala, ako din nagtanim. Yan, inayos ko. Mga dito. Ayan. Tapos ito, ito oh, malapit na maano, may mga ano, ano ito. Ito din, ano to, sili na mahaba. Ayon, sili na maliit pa, ang kutikot ba. Tapos ito, kamatis to eh. Pag lumaki na to, ilalagay ko dun para mag lumaking agad siya. Tapos ito, sili din to. Tapos ito, kangkong. Yung mga pinutulan ng ibang kangkong, nilagay ko sa tubig para mag-ugat-ugat siya. Pag mag-ugat-ugat na siya, pwede na siya itanim ulit. Ayan.
Kailangan natin magtanim ngayon kasi mahal na yung mga bilihin ngayon. Yung mga gulay na ngayon nagmamahal. Mas maganda na tumanim ka ng gulay sa mga paligid mo para may kukunin ka rin, para makatipid sa mga bilihin ba. Kasi ang mahal-mahal na ngayon kahit gulay. Para pag magluto ka, hindi ka na bibili ng mga gulay kasi may tanim ka na. Tapos yung iba mong pera, ibili mo na lang ng ibang kailangan mo, di ba? Diskarte na ngayon sa ano pamumuhay, dapat marunong ka magdiskarte para makalibre ka. Kahit gulay-gulay lang dyan, dapat may mga tanim ka. Kaya ako nagtatanim ako. Sana soon kung may at may sarili na tayong lupa, magtatanim tayo ng mga gulay. Tapos yung mga content na natin, mga about sa mga gulay. Kasi may mga plano ako eh. Diba may mga okra na, kamatis, gusto ko mga pipino, talong, hampa. Gusto ko kumpletuhin para di mo mapapansin na maglaki sila. May kukunin na tayong mga gulay. Tapos yung iba, kung sinong humihingi, bigyan din natin. Para kung madami naman, kailangan natin mga bigyan natin yung mga kamag-anak natin para makalibre naman sila sa gulay. Tapos mga kalabasa. Ayan. Kasi, pumupunta naman kasi ako dito sa aso ko, kaya sabi ko sa may-ari dito na kung pwede, magtanim na lang ako kasi wala na ditong tao. At ayan yung aso ko, di ba? Sa huli kong vlog nakita nyo na dito yung aso ko, kaya lagi naman ako pumupunta dito sa aso ko, kaya sabi ko magtanim na lang ako. At minsan kasi busy ako. May trabaho kasi yung asawa ko, lagi naman ako sumasama doon. Tapos pag oras ng linggo, ayaw ko kasi magstay sa bahay, gusto ko lagi may ginagawa. Hmm, wala naman akong ginagawa, pumupunta ako dito. Tapos yung mga ano, yung mga tumutubo na mga halimunon na yan, kinukuha ko yan. Ay naano ko, bumili ako ng parang itak para kunin yung mga halimunon para matanggal kasi marami eh. Maraming mga halimunon. Kasi wala naman akong nilalibang-libang ko lang yung ano ko eh, yung sarili ko. Ang matanim-tanim. Ngayon, hindi ako makapagtanim kasi maulan. Pero yung mga pinagtubo ko, isisiparate ko na yan.
Ilalagay ko na doon. Kasi yung bala ko kasi, doon banda, doon banda, mga okra. At dito, ano, kangkong. Yung dati, may tanim naman kasi na kangkong yung dating nagtanim dyan. Pero parang sira na ba yung mga kangkong? Yung iba, kinuha ko na tapos tinatanggal-tanggal ko yung mga dahon kasi maraming mga ano, parang sapat-sapat na sa tanim. Tapos yung tangkay niya, pinatubo ko sa ano, pinatubo ko sa tubig para maano, tapos tatananman ko para dumami. Gusto ko kasi magpananim eh. Linisin ba? Tapos may mga ano naman ako, mga kamatis. Excited na talaga ako lumaki yung mga tanim ko. Ah, aabangan nyo lagi yung mga content natin about sa sa mga gulay. Pakita ko sa inyo yung magtanim ako ng mga gulay at pag lumaki na yung mga gulay ko, ipapakita ko sa inyo para makita naman ninyo yung mga ginagawa ko. Kasi gusto ko rin i-share din sa mga nanonood dito sa akin na kung malaki naman yung mga ano nyo, mga lupa nyo, why not na hindi nyo taniman ng mga gulay para sa araw-araw may kukunin kayo. Kung magluto kayo, hindi na kayo bumili ng gulay, kahit pumitas na na kayo sa mga tanim nyo at ilagay sa mga ano nyo ulam, ayan. Kaya yan yung gusto kong ibigay na ano sa mga mga nanonood sa akin na kung malawak naman yung mga lupa nyo, taniman yun para may kukunin, aanihin naman kayo. Hindi na kailangan bumili para ano na lang, mga ano na lang yung hindi na kayo bumili ng mga gulay. At pwede nyo na din yan, pag madami na yung gulay nyo, pwede nyo din, ano, ibenta sa mga tindahan, ganyan. Diskarte ng ba ng, ano, pamumuhay. Ako, pag malaki yung mga lupa ko, tataniman ko ng sari-saring gulay. Talaga. Ako, dati pa kasi ako mahilig na man, pananim ng mga gulay. At wala naman kasing masama pag magtanim tayo ng mga gulay. Kasi kung gusto natin kumain ng gulay, hindi na kailangan makasave pa tayo. Hindi na kailangan bumili kasi nandyan na sa ano mo, tapat ng bahay, di ba? Sipag at tiyaga lang yan. Kaya kung sino man nanonood sa akin, gusto kong i-share ko naman sa inyo yung mga diskarte ko.
Kasi nagtanim ako ng gulay kasi gusto ko talagang kumain lagi ng gulay. Hindi lagi karne, manok. Gusto ko lagi parang nagugulay sa araw-araw. Ayan, maganda kasi yung gulay sa kalusugan natin. Diba? Kaya yan lang muna for today's video at ang haba na ng vlog natin at sa susunod na vlog, ab ang content na natin about sa mga gulay. At sana huwag kayong magsawa manood ng vlog ko at sana suportahan nyo naman yung vlog ko. Sana umabot na tayo ng one K. Pag umabot tayo ng one K subscriber, mamimigay ako ng sa GCash. Kaya sana laging please comment, share, and subscribe the vlog ko para lagi kayong update sa lahat ng video ko at suportahan niyo ako. Bye-bye! Sa susunod naman tayo magkikitang vlog. Bye-bye!